Matapos ang trade deadline kung saan nakuha ng Los Angeles Lakers ang superstar na si Luka Dončić at ang batang big man na si Mark Williams, hindi pa rin tapos ang Los Angeles Lakers sa pagpapalakas ng kanilang roster ngayong season. Dahil ayon kay Jovan Buha ng The Athletic, balak pa rin nga ng Lakers na makakuha ng idadagdag na players sa buyout market para sa kanilang isa pang bakante sa roster spot, at ang target nga nilang makuha dito ay isang shooting guard. Sa ngayon, may solidong rotation na ang Lakers at ang inaasahang starting lineup ay sina Dončić, Williams, Lebron James, Austin Reaves at Rui Hachimura. Si Gabe Vincent ang magiging backup point guard habang si Jaxson Hayes ang magsisilbing backup center. Sina Dorian Finney-Smith at Jared Vanderbilt naman ang magiging pangunahing forwards na may posibilidad na palitan ni Finney-Smith si Hachimura sa starting five. Si Markieff Morris ay maaaring magkaroon ng ilang minuto bilang power forward or small ball center, ngunit hindi siya bahagi ng pangunahing siyam na manlalaro ng rotation. Nariyan din si Maxi Kleber bilang dagdag na frontcourt depth, ngunit hindi rin inaasahang magkaroon ng malaking papel. Malinaw na target ng Lakers ang isang shooting guard, ngunit maaaring bigyan ng pagkakataon si Shake Milton sa posisyong iyon. Limitado ang mga pagpipilian ng Lakers sa buyout market. Hindi nila kayang kunin si Bruce Brown dahil sa kanyang salary restrictions. Ang ilan sa posibleng target ay sina Josh Richardson, Seth Curry, Reggie Jackson o maging si Lonnie Walker na kasalukuyang naglalaro sa Europe. Pero ayon sa isang N B A analyst, kung siya nga daw si Rob Pelinka, ay pipiliin niya itong si Lonnie Walker. Dahil may chemistry na nga daw ito kay LeBron James at sa Lakers. Bukod pa dyan, si Lonnie Walker nga din ang isa sa mga tumulong noon sa Lakers para mag-advance sa Western Conference Finals nang talunin nila ang Golden State Warriors. Sa ngayon ay nag-a-average ngayon si Lonnie Walker ng thirteen point six points, three point two rebounds na may forty-five point two percent field goals at may thirty-three point one percent sa three-point line. Gayunpaman, hindi ito masyadong kapanapanabik, lalo na't malakas ang siyam na pangunahing manlalaro ng Lakers, ngunit manipis ang lineup kung sakaling magkaroon ng injury. Sa madaling sabi, hindi na dapat umasa ang mga tagahanga ng Lakers sa anumang malaking hakbang mula rito. Ang pangunahing gawain ay nagawa na at sina Dončić at Williams ay nagbigay ng bagong anyo sa Lakers. Anumang susunod na galaw ay isa na lamang maliit na pag-upgrade sa kanilang roster. Samantala, matapos ang kanilang limang larong road trip sa Eastern Conference, bumalik na sa Dallas, Texas ang Mavericks kanina. Isang malaking pagbabago ang naganap sa Mavs matapos ang nakakagulat na trade na nagpadala kay Luka Dončić sa Los Angeles Lakers kapalit ni Anthony Davis. Sa ginanap na press conference, ipinakilala si Davis kasama si Max Christie na kasama sa trade package mula sa Lakers at si Caleb Martin na nakuha sa isang hiwalay na deal mula sa Philadelphia seventy-sixers. Napansin ng mga tagahanga at mamamahayag ang hindi pagdalo ni Mavericks General Manager Nico Harrison na binatikos dahil sa pagpapalit ng isang star player. Aminado si Davis na nagulat ang mga tagahanga sa pagkawala ni Dončić, ngunit nangakong babawi sa kanila sa pamamagitan ng mahusay na paglalaro at sa pagpapanalo ng laban.
Inanunsyo rin niyang magdedebut siya para sa Mavericks sa Sabado kontra Houston Rockets matapos ang matagal na pagkawala dahil sa abdominal injury simula January twenty-eight. Pinuri rin niya si Christie na nakapaglaro na sa dalawang laban para sa Dallas kontra Sixers at Celtics. Sa parehong laro, nakapagtala si Christie ng fifteen points habang may four of seven shooting sa three-pointers at nag-average ng seven rebounds at three point five assists.